I have a Nissan Sentra here, uh, lost communication for the A T.
Tinanggal ko tong I P D M, kung tawagin ito Intelligent Power Distribution Module. Yung palagi pumuputok na fuse, yung number fifteen, A T E C U ang naka-indicate. Ilang beses pumuputok yung fuse. Ngayon, ayan, ma nilagyan ko na naman ng bagong fuse. Malaman natin kung ito ay puputok ba ulit o hindi na. Kung maibabalik ko ba yung, uh, T C M communication o hindi. So dito malalaman ko. Ayan, makikita mo dyan sa kaliwang parte ng sasakyan, sa unahan, dyan nakalagay yung I P D M. Ito yung Nissan Sentra na na nawalan ng T C M communication. Ngayon, gagamitan ko ng scan tool, babasahan ko ng code para malaman ko kung ano yan. Ayan, sinasabi dyan, T C M loss communication. Yun, lumabas yung fault code na U zero one zero one. So dito, kailangan malaman ko yung power source at saka yung power supply. At ganun din naman sa ground.
Let's see if I can retrieve the communication.
Dito malalaman kung maibabalik ko yung, uh, T C M communication. Hintayin ko muna mag-green yung ano, yung B C I.
I go to three.
Ayun, lumabas yung ano, uh, trouble code na lost communication.
This is the lost communication.
So, babalik ako. Naka-ignition on yan, babasahin ko yung trouble code ng transmission ulit.
Go to
Okay, ngayon, babasahin ko yung code.
transmission. Because this is a
Ah, pakikita ko sa inyo yung anong code ang lumitaw dito nung una.
full codes of the transmission.
Yan, lilitaw dito, ah, mababasa dyan, unable to communicate T C M module.
Very clear here.
Yan yung lumitaw na code, yung U zero one zero one. So, kapag yan ang lumitaw, hindi nyo masosolve yung problema.
Unable to communicate. Okay guys, erase the code now.
Nung masolve ko na yung problema, babasahin ko yung, uh, trouble code. Kapag lumitaw yung trouble code, ibig sabihin, nagawa na yung, uh, problema na nag meron ng T C M module, uh, communication.
See? Was this also before code. Yeah. Unable to communicate.
Uh, pagkabasa ko, yung unable to communicate, na-erase na.
Yeah. I will erase the code.
So, ibig sabihin, nasolve ko na yung problema. Nakakatuwa kapag nagagawa mo yung sira na medyo may kahirapan. Ano? Okay. Basahin natin ulit yung trouble code. So, kailangan, kapag binasa ko yung trouble code, wala nang lilitaw na fault codes dito. Ayun. No fault codes na. Ibig sabihin, solve. Okay. Start natin yung makina para malaman kung wala nang, uh, fault codes na lilitaw dito sa scan tool. Dito ma-, magugulat kayo kung magkakaroon ulit ng fault codes ito.
So nung binasahan ko ulit ng fault codes, ayan, bumalik yung sira na T C M module unable to communicate.
Yeah,
Nakakainis, hindi ba? So ayan, oh, bumalik yung uh, uh, unable to communicate the T C M module.
yeah. Take the white part. Uh,
So hahanapin ko na dito yung, yung short, short to ground ng uh, linya ng ano, uh, A T E C U.
when I uh, put in drive, when I place in drive, the reverse, this comes on.
Kung bakit nagkakaroon ng problema at nagkaro-, nagkakaroon ng short to ground.
So, I will the reading.
Ito yung medyo may kahirapan na nagbigay sa akin ng problema eh. Kasi, biro mo, yung short to ground, saan ko makikita?
So, I will use the best
Ha? Ah, kapag nag-reverse ako, doon na mag-automatic uh, mag-busted yung fuse.
five percent.
So, dalawa kaming nagtutulong dito ng kasama ko na isa ring uh, assistant na electrician. Nang makabitan ng fuse ulit, tapos nag, uh, nag-read kami ng code, nag-busted na naman yung fuse. Ayan ang lumabas. Lost communication, T C M. So dito na ako mag-umpisa mag-diagnose.
You know, uh, four, uh, you see here is uh,
Alam nyo ba guys kung saan ko nakita yung problema nito? Ito, nakikita niyo yung uh, taillight assembly sa kaliwa. Ayan o. Oh, Naipit yung dalawang wire. Ah, yan ang naging problema. Naipit yung uh, pinaka uh, reverse light uh, ng linya.
because this uh, connector
Linya ng reverse light. So yung isa dyan, uh, positive, ayun, uh, diretso yan doon sa I P D M.
is uh, I will uh,
Kaya nagbigay ng, ano, ng problema.
see here, this is two but the battery when experience uh, short to ground.
Yan yung ano eh, uh, kapag ni-reverse mo, bigla na lang magpuputok yung fuse.
This uh, negative
Mahirap, hindi ba? Ang tinetrace natin nasa unahan.
you can uh,
Akala ko nga I P D M ang problema eh.
you will uh, the here
Yung pala, yan lang sa may, ano, nasa likuran ng problema, wala sa harapan. So ngayon, ilalayo namin yung wire.
this uh, light the reverse light.
So hindi nakadikit na sa may uh, body ng sasakyan. Dito, makikita nyo yung ilang fuse na nila, nilalagay namin, no, para ma-, ma-trace lang yung uh, short to ground. Kasi kung irerekta, hindi pwede. So, kailangan talaga ang fuse. Okay, paandarin ko na yung makina para malaman yung ano yan, check engine light, kung mag-a-appear pa ba o hindi na. At tapos, gagamitan ko ng scan tool, babasahin, babasahan ko ulit ng code. Itong ano niyo, kapag uh, ang scan tool nakabasa na ng read code, ibig sabihin nun, na-solve na yung problema. Okay? Kaya ano muna natin ng detalye. Uh, punta tayo sa may, uh, ano ba yan? Control unit, uh, uh, T C M, basahan ng code. Oh. Kapag uh, nakabasa na ng code yung T C M, At wala na nag-appear dyan, ibig sabihin nun, na-solve na yung problema. O yan, makita natin. Kung ano may lilitaw na code ba dyan o wala. Oh, yun no. Okay na no. Ang galing ah. Solve na yung problema. Bye guys!